Naka-accomplish tayo ng mga bagay na gusto natin gawin. Mapagtagumpayan natin yun, no? Bawat kung ano man ang gusto natin, ano bang layunin natin, ano bang plano natin, matagumpayan, basta talaga itiyatiyaga lang natin lahat yun. Kaya sa mga naiinip, huwag kayong mainip. Huwag masyadong madali. Kasi po, ah, sa magmamadali, medyo doon tayo nagkakamali, di ba? So, kailangan talaga unti-untiin, dahan-dahan, para mas madali lang ang buhay. Huwag pilit kung hindi kaya ngayon, bukas, o di sunod bukas, marami namang bukas, di ba? Maraming bukas. Maraming araw natin pwedeng ano, pero dahan-dahan lang talaga. Mm, lahat nun, pwede nating pagdaanan kung ano man yun, no? Um, mga balagid, mga bala, balagid, tama ba yung balagid? O basta ganun, no? So, totoo lang, talaga itiyaga lang, dahan-dahan lang. Kumbaga sa ano pa, slowly but surely. Slowly but surely. O, di ba? So, katulad ng pagko-content natin, talaga namang, Diyos ko po. <chuckles> Sabihin mo na lang, Diyos ko po, di ba? Pero kung isipin mo yon na mamadali ka, eh wala, maboboard ka, parang, uh, nag-uumpisa ka sa wala. Oo, nag-uumpisa ka sa wala. As long as they cannot hurt somebody, go for it, no? As long as make you happy. So, uh, kaya, kaya teka lang, huwag na madaliin kung ngayon. <tsk> Di ba? Yeah, slowly but surely. Yes, slowly lang. Lahat yan, matagumpayan mo naman. Hmm. So, so far, natagumpayan natin yung box. O, isa din yan sa box, di ba? Kasi ang tagal nyo maghintay. Hintay nyo, hintayin nyo pa sa pag-iipon ko hanggang mapuno. Hintayin pa yung paghulog na hanggang dumating. <laughs> Ganon talaga, no? Pag uh, hindi ka magtiyaga talaga, wala. Oh, katulad yung iba, hindi nagtiyaga. Nailis, nairis the blackboard. <chuckles> Erase the blackboard. Di ba? Oo, kasi di, ang priority kasi natin, yung mga bagay-bagay, yung nagtiyatiyaga. Para matagumpayan din nila. Kung ano man tagumpay mo, matagumpayan din nila. Kasi napakasarap sa feelings na yung tagumpay mo ay mai-share mo doon sa iba.
Ah, 'di ba? So, at sama-sama kayong makuha yung tagumpay na yun sa maliit na bagay o malaki man 'yan. Hindi po hindi po lahat ng bagay na madali makukuha sa madali makukuha sa totoo lang. Kahit nga mga mayaman, eh, dinadaan nila 'yan sa tiyaga. Hindi sila dumating sa ganyan kung hindi sila nagtiyatiyaga, hindi sila nagpakahirap, nag-isip kung anong dapat gawin, 'di ba? Tayo naman ang ano lang, bababa lang naman ang gusto natin, eh, konting pasaya lang. Masarap sa pakiramdam makakabigay ka ng saya sa iba. Very ano na fulfilling fulfilling ano na 'yan, ah, tagumpay, 'di ba? Hindi naman ang tagumpay da doon lang sa mayayaman o mayayaman tayo ang base doon sa tagumpay, kundi lahat ng mga bagay na ginagawa natin, napatagumpayan natin, natatapos natin, napagtiyagaan natin, naabot natin 'yon sa dahan-dahang paraan, basta nandoon yung tiyaga, 'di ba? So, yun lamang po talaga ang ano doon, ah, susi. Hindi kailangan map kailangan yayaman na yun ang i-base ang tagumpay, oh, 'di ba? Ang daming paraan na ano, natagumpayan ko kasi nag napuno ko ito or na natagumpayan ko kasi naluto ko ng maayos, ah, nalinis ko ng maayos, 'di ba? Hindi lang ano doon sa, ah, sinasabi natin ay natunggo pa kasi mayumaman ka. Pero ang sarap pakiramdam 'pag yung mayaman 'no? <chuckles>